Tayo, sakay po kayo sa likod. Sige na. Oo, sakay ka dyan sa likod.
Dito lang ako?
Oo, sa likod ka. Si tatay pala. Ano pangalan mo, tay?
Jimmy.
Jimmy. Si Tatay Jimmy, kung napanood niyo yung video natin dati na may binigyan tayo ng pagkain, isa si Tatay Jimmy sa nabigyan natin ng pagkain.
Salamat po.
Saan punta?
Uwi na.
Uwi ka na?
Apo.
Ah, sige. Pero, ang balik pala nun, hindi lang ganun-ganun. Kasi ito si Tatay Jimmy pala, matagal lang hinahanap. Di ba tayo hinahanap ka matagal lang, nawawala ka ba?
Hindi naman po. Nagtampo lang.
Ah, nagtampo ka lang.
Ako sabi ko, sige to, wala problema. Alis ako. Ay, makikita mo ko ito. Uwi ako doon, diretso na pa ako. Patay na ako.
Ay, kaya umalis ka.
Oo.
Kaso, ang hindi mo alam, hinahanap ka nila 2019. 2019 ka pa hinahanap. Kaya yung babae na hindi ko alam yung pangalan.
Jeng Jeng.
Ano pangalan? Si Jeng Jeng daw.
Jeng Jeng. Pony.
Chinat ako personal. Chinat ako personal sa account ko para malocate si tatay at makuha nila. Kasi gustong-gusto nila kunin si tatay. Ngayon di alam ni tatay, kinuha ko lang siya doon sa tulay, hindi niya alam na susunduin pala siya. Okay lang ba sa'yo?
Ano yan?
Ano, gusto mo umuwi din?
Mag-usap muna kami.
Ah, mag-usap muna kayo? Ngayon si Ate Jeng Jeng, papunta na rito, ha? Sila ba yan? Sila? Hindi mo pakilala? Tanggalin mo kayo yung helmet mo, kaibigan.
Pamangkin ko.
Kilala mo?
Asawa niya. Ang layo na narating.
Oo!
Sila ba yun, sir?
Oo, oh, ito na yun.
Ay, wala ko yan.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ha? Tapos ko na. Ha? Uwi na tayo? Ha? Ha? Ano?
Uwi na tayo. Papa!
Tuwang-tuwa si tatay, oh.
Nahanap ka namin dito. Binabalikan ka namin ni Eric dyan sa Baclaran. Ay, naku ka. Bakit ka kasi alis ng alis dati? Kung hindi, hindi namin hanggang ngayon. Wala pa.
Alam mo naman ako umuwi, matagal na ako eh.
4 na taon na kasi to, sir.
4 na taon. Nakita ko 2019 pinost mo eh.
Pinost ko siya months ago kasi yung umalis siya. 1 month, 2 months, hanggang ano, hinanap namin siya kasi lagi siya pinahanap ni Papa. Ang kaso, hindi, sa Baclaran kami naghahanap kasi doon namin siya unang nakita nung lumayas siya.
Hmm. Alam mo no, sagot niya sa akin, nagtatampo.
Hanggang maluba na yung sakit ni Papa, pinahanap ka pa.
Oh, kita mo, hinahanap ka pala kuya, oh. Ano ang gagawin niyo ngayon? Sasama ka sa kanila? Oh, sige.
Opo, iuwi ko na po. Maraming salamat po, sir. Naispatan namin pagkapanood. Si Uncle yun ah.
Kaya sinadya talaga Papa pa niya makilala.
Mamaya papagupitan kita, papaitan, tas papaitiman kitang buhok.
Oh, pagupitan mo.
Ibili kita Kojic.
Kung may oras na ngayon, papabeke-belo natin to eh.
<laughs>
Kuya, sama ka ha. Kasi may kamag-anak kang nag-aalo sa'yo ha. Hindi mo deserve palaboy-laboy rito.
Opo. Totoo po, hanggang nag-pandemic na. Nabalitaan namin, wala nang mga ano sa kalsada. Inisip namin, saan kaya na? Sir, maraming maraming salamat po. Talaga, nito, magpapasko na.
Oh.
Huwag ka ng ano.
Maganda yung Pasko mo ngayon, may kasama ka pamilya mo. Ha?
Hindi na rin po kasi siya maano sa mga tita ko kasi may kanya-kanyang pamilya rin na rin naman.
Kaya nga sabi nga sa akin, ikaw na pinakamahal niya sa lahat na pamangkin.
Hindi nga umuwi daw kasi ako yung
Lagi ko po yung hinahanap. Sir, maraming
Ano mo na?
Sige po, sir.
salamat po.
Sige, sir, ha.
Talaga.
Salamat po sa inyo.
Thank you po.
Sige.
Sige, sir.
Ingat kayo ha, ingat kayo ha.
Sir, maraming salamat po.
Ingat kayo.
Talaga. Malaking tulong talaga yung nakita namin siya dun sa vlog niyo.